Peaceful na cabin stay sa overlooking na A-frame na cabin sa Antipolo Rizal, ang A-Farm. Meron din silang portable bathtub, mga relaxing na mga duyan, bonfire. Masisilayan nyo din dito ang Sea of Clouds. Kompleto dito ng mga gamit, kaya wala nang kailangan dalhin. Ito yung rates ng mga cabin. Couple A cabin, 2 to 3 packs. Weekdays, 2,500 pesos. Weekends, 2,800 pesos. Couple B and Couple C cabin, 2 to 3 packs. Weekdays, 2,800 pesos. Weekends, 3,000 pesos. Sunrise D and Sunrise E cabin, 2 to 3 packs. Weekdays, 3,100 pesos. Weekends, 3,300 pesos. Family cabin, 4 to 6 packs. Weekdays, 4,000 pesos. Weekends, 4,300 pesos. Tia's Place cabin, 6 packs max. Weekdays, 7,000 pesos. Weekends, 7,500 pesos. Dito lang yan sa Barangay Calawis, Antipolo, Rizal. 7 minutes drive lang to mula sa Cabading Art sa Marilaque. Makakapag-book kayo ng kahit anong araw na gusto nyo, basta available pa yung slot. Ang check-in time ay 2 p.m. to 5 p.m. only. Ang check-out time ay 11 a.m. kinabukasan. Open yung tindahan nila from 7 a.m. to 9 p.m. Makakapag-book kayo from 9 a.m. to 9 p.m. Walang entrance fee, may requirement na 50% down payment, need ng reservation, hindi tumatanggap ng guests ng walang reservation, kaya exclusive lang sa mga nag-book, kaya napaka-peaceful. Meron silang napakalawak na free parking ng motor at kotse. Ang best time pumunta ay 2 p.m. kasi yun ang start ng check-in time. Para sulit na sulit. Ang proseso para magawa ito ay mag-message kayo sa Facebook page ng A-Farm.
Pilapan nyo yung form na isisend nila. Magbayad kayo ng 50% na down payment. Punta na kayo sa araw ng scheduled date nyo. Doon nyo nabayaran sa A-Farm yung 50% na balance. Walang dress code, pet friendly, walang corkage, pwede magpicture at mag-video. Ito ang mga bawal. Ang paggamit ng mga electric cooking appliances ay hindi pinapayagan. Ipinagbabawal rin ang paninigarilyo. Meron silang bilihan ng mga basic food supplies tulad ng bigas, dilatang pagkain, frozen foods. Personal care products tulad ng toothbrush, toothpaste, sabon. May tinda rin silang uling at yelo. Pwede makilagay ng food sa ref. Accessible to sa lahat ng uri ng sasakyan, maliban sa mga lowered sedans. Asahan nyo ang bahagyang rough road papunta sa A-Farm. May additional fee ang bonfire. Suggestion for the business, magkaroon ng mga activities at magkaroon ng maliwanag na pailaw sa gabi. Follow for more. Checkered!